Ngayon Lakay, dito tayo sa
Diba man?
Kabakiran. Yun na. Pumunta kami dito sa barkada ko kasi nagpakuyog siya na magpaalali ng kwan, ng pag-harvest ng mangga. Nagdakkel ako ni. Patong ko ti imak. Nagdakkel. Oo. Hindi ko lang alam kung maulam ito. Yan. Ang lugar nila dito, may kulungan sila ng kambing. Marami silang kambing dito. Bali dito sa barangay namin, bali ito na lang yung mangilan-ngilan na centennial na mangga na naiwan. Ito Lakay. Yung kanina yon, yung nadaanan natin, tapos ito. Ito yung mas maraming bunga. Ito po yung mangga na malaki pa. Mas malaki pa ito kaysa doon sa nauna.
I-vlog mo ata, be?
Ha?
I-vlog mo?
Oy, vlog ka ta.
Ganda na, di na natin ito. Sino ta?
Dakkel. Mano taon na estimate mo ate Pao? Ito yung manggayaw?
Ano ba yung atin?
Ada 100 years ate yan.
Dana. Eh, iyan mo, bes. Ako ba siguro? Utsintat ka siguro. 80 years.
Yung tawag na dyan nga millennial.
Millennial na ko ah.
Millennial pag 50 years.
Galod ka.
Yeah.
Kararag ka bago ko ah. Imuli.
Tudtudin tatay niya.
Wala, sige.
Tatang do panding ato. Mahal lang di mahala. Ang gawin ni Kak Jai President Taktiente ko ah. Okay.
Wala na lagi diri tong imo nga duyan paw.
Ginkuha nila.
Sayang lang pa makaon ni. Ay.
Hindi natangkan lang kailangan, bes.
Dipindi pa ako. Kanya ma. Tam ni bakit ko ni busy-busy ni.
Ayun guys, kakain na tayo ng mangga. <laughs> Tapos ang makain isa, dalawa. No, ang tubig ni ano, ni Upaw. Ni Aton. Bagoong guys. Kutsilyo.
Ada ito ka ni eh? Naloom.
Oo, ano? Okay na ito. Parang kami.
Ayun, may nahulog daw na naloom. Pagsagid pa lang nahulog na. Pupulutin natin. Ay, perdi pa. Ay, tiga yan. Ano yun? Piko. Itong mangga pala na ito, mangga piko. Maalsim pag hilaw. Pagdardangan at hilaw, maalsim. Maasim. Tapos kung hinog, yun, napakatamis.
Di?
Ano ko kayo?
Hindi ko siya.
Paong ko.
Bayan. Wala ka makikita ni Kwan, Shem? Ay, ni Pini?
Oo, hindi kung diin tanano ko.
Wala galagaw. Babalik ka na ka na, be. Ayaw niya. Clip. Ano ka nata?
Iya.
Sige, may nagmamay nga kuha na, sizes.
Good size. Sabi niya good size daw.
Nalundag ito yun.
Okay. Ilang days na lang yan guys, maluto na.
Naimbis na luto ay.
Oh.
Lumay.
So, ibabalik niya.
Where's the tali?
Nagtanti ka, be. Bangir na ako, ah.
Oh, ipaw.
Awan.
Hindi, hindi na salat. Naglayingan.
Nag-iba rin nagburot nga ako.
<laughs> Okay. Catch. Na-catch natin guys. Naloom. Sarap to matamis.
Naglukot ka tayo tayo. Slatik ka ito barkada Lakay oh. Grabe, nagngato lang nuna eh.
Lounggoy. Hala, ito lang oh. Kita mo lang. Lang, nakita mo ang nakikita ko yun oh. Naloom.
Oo na dyan dati ng akalkala po ni Upawon. Tapos noon dito gulayan ito. Nung pandemic. Ito gulayan.
May bakit nagpastor ay pastor ti kalding dito, yeah. Tapos dito may kwan siya dito dati. Balon. Yan na kayo, may balon. Kaso ngayon dito kwan, maraming lamok. Napakaraming lamok.
Yung second batch, guys. Ano nakuha ni Ukaw. Ang pangalan ng mangga ay Mangga Pico. So, ibabalik niya na yung ano, sako ulit.
Sigurado
Sige na, Pau!
guys, kwan. Makakuan tayo dito, mahapunan tayo kasi maraming bunga daw. Maraming bunga.
Maraming bunga daw.
Oh?
Maraming bunga.
Maraming daw garod ta. Niyo pa yung nagsabi sa akin na kwan, maraming bunga doon.
Kinakain ng mga ibon.
Ang kinakain ng kurkuranit or kabog. Sayang, maraming ganito.
Hindi sayang kasi yung ibon, kumakain sila.
Ay, oo. Ganun pala. I'm appreciating
The nature.
nature.
<laughs>
Tanyo, lakay na ikadakkel.
Dalawa yung puno niya.
Yeah.
Nahati sa gitna. Guys, magtawag tayo ng ano, hangin. Walang hangin.
Kasano ajay?
<laughs>
Si Patong. Patay.
Dugo.
Patay siya. Subukan niya daw magkuan, mag-akyat. Sige, mabaltog ka ta pagtupakam na eh.
Hindi mo to Darna.
Atoy ni bakit ka sobra pa iti kwa atoy ubeng.
Nga.
Nagrigat ka bagbaga. <laughs>
Ginakamerahan mo man, nabi ko.
Oo.
Dapat hindi mo ko kamerahan. Kay magmangita ko man sa pangkuan ko. Diba?
Tamamonda nga nagtulpang ka.
<laughs> Longya ka.
Sa ubeng.
Mga 1 na kilo to.
Dahan-dahan.
Ito, ikatlong kwan na ito, ikatlong ulog.
Tapos, ganyanin mo dahan-dahan.
Ito ang bagat mo ko.
Okay.
Ay, naloob.
Tapos ito nahulog, di ko nakita.
Pau!
Oy.
Aji nalulum kami, sinsina kun ba?
Well, sige.
Oy, kasi ate mayat. Yawid kung tugaruda dyan.
Ha?
Dawatak tugarudan.
Jai, boy.
Uy. Kasi di mayat. Thank you, Garod Pau. Thank you.
Guys,
Sigwa nga talaga ating nga barkadak ba. Dire di maluglugin kasta ka tanggap na lata. Dumawa ta lang batet.
Pero ang mga lamok, busog na.
Yun ah. Pwede lang ako ah. Ang huli.
Yan na yung last guys, huli.
Ito yung last. Ito yung last. Ayan.
Last na to yung...
Ito po yung naani natin. Mulog ka garudan, Pau.
Bun be. Oh, nabatis ting ato ya.
Oh,
Lang, di mo na lang. Kakwata.
Hindi pa.
Ge. Bigat so.
Muna isa kilo niya kuan, mga 8 siguro.
Wala pa na isa. Isa ka kwan?
Tatlo ka karton ito.
Tatlo ka karton?
Ito. Ito na pa.
Nga ito pangal to ayaw, dito yung mga nangan.
Tamis no?
Nga ito tinasamit ah.
Oh. <laughs>
Gaduwak ya.
Dami lamok guys. Dami lamok. Hindi siya aslom ah. Tulo laway lang muna kayo guys ah. <laughs> Sarap. Parang nalulunok-lunok ko. Malambot na kasi siya. Lambot. Tama na lang. Tama.
Aber.
Imo na diri tanong pa.
Ate sabong na pa mo balin dawatan pa oh.
Uy, ano ba din? Kaya gani ko lang kita.
Bakit na?
Hindi lang pag ay ka.
Unitan ko lang.
Riti lang na, kuan.
Ha?
Riti lang na ba?
Hindi mo na dire tanong pao? Guys, ito yung nahingi natin. Nahingi natin sa ano, sa nagtanim. Doon sa barkada ni Alves na classmate namin. <laughs>
May best friend ka mo ta.
Best friend ni Alves. Okay. So nakahingi tayo ng gulay. Uwi tayong may ulam.
Uwi tayo na masaya.
Uwi tayo na masaya ang tiyan. Okay. So, dahil may silupin tayong bitbit, hawakan mo dyan. Lalagay natin sa ating salasain. May ulam na tayo guys.
Ba't dito imagine ba Ta sa mga lahat. Ate tibingan tayo, ate tinted na ni upaw ko na kuma. Ito na upaw sa akin, sa amin. Ito po.
Let's go home guys.
Ayan.
Thank you sa balay pa.
Marunong ka pa oh.
Uy.
Nagado tinted na.
Kapag na kami eh.
Ba?
Ni.
Guys, eh.
Uwi na kami guys.
Atin Lakay ti naburos tayo kita nyo na yan.
Ito yung hinog na nakuha natin. At ito yung talbos ng ano, kalabasa.
Money to the many. Money to the many.
Let's go home na.
Money to the many.
<laughs>
Saan ka?
Kaya tayo paloob tati mangga tayo. Tama.
Thank you! Thank you, Nanay Bibi.
Thank you, Nanay Bibi.
Kuha rin eh, oh.
Nay, ito na nay.
Kuha ka, oh.
Ando tinalom nga kwa. Ah, mangga.
Kiniinang nga yung bagayong nga ikan.
Sige, kuha ka dala.
Welcome to the car inside.
Atoy Lakay ti kwa ti nabi intid na ni kwa ni Upaw.
And the person on 4, 20, 2, 20, and 7.
Ni barkada.
Baby, what? No, what?
At tutuludan natin si Inang Bakit ng
Baby.
Aron na, oh.
Mabalin?
Gintagaan ka nila.
mga hinog na mangga yan.
Ha?
Tagaan ka nila.
Wala. Adi sana ay. Unsa man na
Corona.
Gulay.
Dihala sana ay. Sari-sari. Gamay raman para baw lang sa bugas na ilang bugas.
Yan. Itong mangga natin, ipapalum natin ito. Mga ilang araw makuha na ito, mahihinog na ito.
Tuludan nyo ni kani. Tuludan nyo aning inangan.
Hugasan tapos ipatayo lang dyan sa gilid ng simento.
Tama na nin.
Kaya hanggang ito lang rin. Hanggang ito lang rin na po ti video tayo. Hanggang sa muli po. Salamat sa Diyos.
Bye-bye!
<laughs> Bye-bye!
Oh, magbabay ka na.
Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye.
See you again in the next video.
Max Bigger.
And see you again in the next video.
And see you again, Bahu. And Max Bahu.
Ah!